Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga idol at mga kapatid. Ngayon ay patuloy tayong magre-reaction video patungkol dito kay Epipanio Labrador. At ngayon nga po ay mapapanood natin si Epipanio Labrador na pinagmumura ang mga dating pangulo, mga naging pangulo ng Pilipinas. Si Pangulong ano, si former President Ejercito Estrada, Joseph Estrada, at si former President Gloria Macapagal Arroyo, maging si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi po nakaligtas dito po sa <laughs> pagmumura nitong si Epipanio Labrador. Panoorin niyo po ito, mga idol.
Mga minamahal ko mga kababayan, alam nyo, kaya nga po sumasama ang ating bansa dahil nga po sa relihiyon na to. E biro mo, mga minamahal ko mga kababayan, bakit to? Halos lahat po ng mga politiko na sinusuportahan po ng iglesia ng Diablo ni Manalo, lahat po mga magnanakaw katulad nila, lahat po mga mandarambong, lahat po mga tulisan. Napansin nyo? O, ulitin ko ha. Paano ko nasabi? May pruweba po tayo. Baka magalit na naman yung mga iglesia ng Diablo dyan. O, Erap. Sino ang nag-endorso? Sino ang nagsikap na manalo ito? Di ba ang iglesia ni Manalo na kulto? Di ba? O anong nangyari? Na-impeach kasi magnanakaw. Sino pa? Si Gloria Macapagal Demonyo. Yung si Raulong Unano na dating presidente natin. Na kung sa kademonyo, ano talagang masasabi mong napakademonyo ng deputang dating presidente na to. Di ba? O, tingnan niyo yung nangyari. Sinuportahan din niya si Digongyo, yung si Raulong matanda na malapit ng permahan ng bulate, yung mga deputang yan. Di ba?
So ayan, napanood po ninyo kung gaano kasama itong bunganga nitong si Epipanio Labrador. Winalang hiya at pinagmumura yung mga naging pangulo ng ating bansa. Ganyan bang tao yung susuportahan ninyo, mga <laughs> idol? Napakasama nito talaga nitong ano, si Labrador. So ayun, mga idol, hanggang dito na muna yung ating ano, reaction video. At sana po subscribe po kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Ayan, salamat po at ingat po tayong lahat, mga idol at mga kapatid. Salamat po.